Hello guys, for today's video, magdidilig po tayo ng halaman guys.
Kasi sobrang ano.
Ayan guys, panoorin niyo po.
Hello guys, for today's video, magdidilig po tayo ng halaman. Kaya dito na po tayo kumuha ng uh, tubig sa labas ng bahay. Ayan guys. Ayan po yung halaman natin dyan guys. Ayan. Punuin muna natin yung uh, balding ito. Kunti lang. Ayan, buhatin na natin. Tapos ayan. Dilig na tayo ng mga halaman. Kasi sobrang ano po, gabi-gabi po natin to dinidiligan kasi so, matutuyo po talaga siya sa klima natin dito guys, sa ibang bansa. Sobrang, ayan, yung isa na naman. Ayan. Ito nga pala yung bulaklak niya. Ayan yung bulaklak niya. Purple. Bulaklak niya guys. Ganda ng bulaklak niya, di ba? Hmm. Tapos ito. Diligan natin to guys. Ayan. Ibang bulaklak. Tsaka doon. May bulaklak pa doon. Pero natutuyo pa talaga sila sa init ng panahon. Kahit, kahit dinidiligan siya gabi-gabi, natutuyo po talaga siya. At ito din.